Hello, assalamualaikum mga boss, madam, good morning. Flex ko lang po sa inyo ang ating tindok. Yan. Bagong tanim na tindok. Tindok po yan. Yan. May bunga na po siya. Yan po ay dalawang piling lang sa isang bulig. Hanggang tatlong piling lang po yung kanyang bunga. So yan ay lalaki pa po yan kasi dalawang piling lang. So pinaka-maximum na ano niya is tatlong piling sa isang bulig. So ngayon, dalawang piling lang. So lalaki po yan siya ng todo. Sana. Yan, mga boss. Assalamualaikum. Have a nice day.